Araw ng balik-eskwela, wala pa rin pasok ang ilang lugar dahil naman sa epekto ng bagyong Goring at habagat. Sa Luzon, walang pasok all levels public and private sa Cagayan, Cauayan City sa Isabela, ilang bayan sa Batangas na kinabibilangan ng Alitagtag Balayan, Calaca, Calatagan, Lemery, Lian, Nasugbu, San Luis, Taal at Tuy. Wala pa rin pasok sa bayan sa Occidental Mindoro, all levels public at private. At sa Abra de Ilog, Calintaan, Magsaysay, Mamburao, Paluan, Rizal, San Jose at Santa Cruz, habang all levels public and private din ang class suspension sa Culion, Palawan. Sa Visayas naman, walang pasok din. All levels sa bayan ng Dumangas sa lalawigan ng Iloilo, habang preschool to senior high school naman ang walang pasok sa Iloilo City. All levels, public and private naman ang walang pasok sa Bago City, Talisay City at Bacolod City sa Negros Occidental.